Kain tayo guys, lunch. Tapos palang magkain yung mga parakain ko guys. Uh, isang prito, tsaka ito guys. Gusto kong kumain ito kahit bawal guys. Sabi pa nga, kung saan ang bawal, yun ang masarap. Kain lang ako <laughs> dalawa. At saka kaya lang ng aking ngipin. Kain kayo guys. Ayaw ko na may suka. Pero, mas masarap siya pag may suka. Super crunchy pa. Nagpasok ako ng aking mga sinampay guys. Tapos, may nakita akong dalawang lalaki. May mga dala silang plastic na malalaki. Mga dala nila ito. Nakita ko sila, umiinom sila ng tubig. Saka kumakain ng tinapay. Nakaupo sila doon sa may upuan ng mga tanod. Nagtanong ako, galing pa daw silang Bulacan. Ay, kung magkano ba isa? Hindi ko naman alam na mahal pala. Kaso, napasubo naman ako guys kasi nagtanong ako. Tsaka, awa naman ako sa kanila kasi ang layo ng pinanggalingan nila. Tapos, nag-share lang sila ng tinapay sa tubig. Binili ko na lang yung isa. Kahit bawal, tinago ko lang dito. Ah. Saka, inano ko lang talaga guys na mga dalawa lang ang kakainin ko talaga. Hmm. Kasi, bawal siyempre yung mga matataas ang dugo, katulad ko. <laughs> Na mahilig kumain sa bawal. Mm. Ang sarap na. Hindi na ako magparatingin nito. At least natikman ko na. Sarap nga. Bago pa. Mm-hmm. Crunchy masyado.
Shout out sa inyo lahat dyan guys. Kumusta, kumusta mga world to world. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello mga kaibigan. Ang sarap talaga niya. Pero dapat huwag ako lumampas sa dalawa. At sobra na yun. Masama na yun. Gusto ko lang matikman saka maranasan yung crunchy, crunchy, crunchy. Sa TikTok ito eh. Nakita ko sa TikTok. Meron naman sa grocery nito. Kaso yung sa grocery, parang manipis ang ano nila. Pag ginagyan mo, parang hangin na lang. Although crunchy din naman. Hmm. Mapasundan mo lang yung ginhawa mo, kumbaga. Yung gusto ng ginhawa mo. Alam, iba mo anak guys, yung gusto na parang nag, nagkikrave ka ng isang bagay na kahit bawal, o kaya wala dyan. Nagkataon na may dumaan, ay nakabili ako. Buti ko mga bata-bata pa. Alam mo niyo guys, nung bata pa ako, matakot talaga ako guys. Pag nag, may nagkakatay sa amin doon, sa amin lugar. Yung may katay, yung parang katay lang, parang may handaan. Magre-request na ako niya ng ganyan ka laki na ano, hihingi na ako ng steam lang na karne. Ubos ko yung ko guys. Uy, sus, Ginoo kong pagkahangula. Mm, ganyan oh. Taba, ganyan ka. Tapos, mm, kaya ko yan ubusin guys. Sus, Ginoo. Sabi ng pagkahangula. Sabi ko pa nga, may bitsin yung dila ko guys. Ganado talaga ako guys.
Pero ngayon, paborito ko na isda. Ayaw ko na ng mar- maramihang pork. Ngayon na lang naman, oh. Pero sa chicken naman guys, dati paborito ko, lalo kung magkatay doon sa yung native na chicken, lagyan ng papaya, saka malunggay, parang tinola. Mm. Pa, hita pa, yung paa, yung paa, yung legs, drumstick, kumbaga. Ang dami pa naman bawal pag nagkatay. Di pwede daw kumain ng leeg kasi pagdalaga, tataas ang leeg, kakatanaw sa mga lalaki, hindi ka lilingunin. Pag paa naman daw, hindi maganda ang sulat. Yung dito, hindi maganda ang sulat. Daming bawal, yung pala masarap. Pero ngayon guys, ayaw ko na guys. Pero kain naman ako ng chicken guys, basta Jollibee. <laughs> Hindi ko ba sa Jollibee? Ang sarap-sarap ng Jollibee. Hindi talaga ng paghindian. Guys, naubos ko na guys. Oh. Alam nyo guys, yan oh. Hindi ko na ko na kaya yung kagatin guys. Ayaw ko na ipasubo yung pustiso ko. Baka maputol. Hmm. Ang dami na. Pero na, kay Choco na lang. Baka ma, minsan pa yung pustiso ko. Okay guys. Happy lunchtime. Bye-bye. Manay, Mami. Tipid, tipid rin. RAIGIN Vlog. Thank you.